Bye-bye multicab. <laughs> Okay ra. Bye-bye multicab. <laughs> Goodbye. Ayos na. Bye-bye na. Multicab. Ayos na yung takbo at pauli-uli na. Bye-bye. Hey guys, good morning. What's up, what's up? Ayan, so gising lang natin guys at medyo haggard pa yung mukha, no? Pero final update dito sa ginawa ko na multicab DIY, no? So ito na yung multicab na DIY natin guys. Yan. So naikabit na lahat ng mga upuan. Yan. So wala na mga ano dito. So malinis na. Dahil natapos ko na din. Pero meron lang tayong ayusin dito, no? Pero itong ano niya ay umaandar na talaga siya guys. Yan, so yung karburador na problema ay naayos ko na din. Kaya try natin tong paandarin ngayon para makita ninyo kung talaga bang umaandar na guys. So yung nakaraang video ay napaandar ko na din siya, no. So actually guys, ito ay nagamit na ng may-ari, no. Pinatakbo na niya kahapon. So para makita ninyo guys kung talaga bang umaandar tong multicab na to. So try natin tong paandarin guys, no. Pero atras ko muna yung multicab ko. So ito pala yung aking multicab guys, no. Yan, at yan naman yung sa kanya. So ang kaibahan lang nila ay itong sa akin ay 12 valve, sa kanya naman ay 6. Yan, so open muna natin. Open ko muna dahil i-atras ko para matest natin yung 6 valve na try kong i-atras o patakbuhin. Siyang pandaron. Pandarin muna natin. I-atras ito ta dito.
Umaandar na yung multicab natin. Nagarat. Sira yung tambocho. So ito na guys. So try natin paandarin na. Andar lang one time. So yan. Umandar na. So ito yung andar ng kanyang makina guys. Yan oh. Medyo pangit pa yung minor kasi siguro malamig. <laughs> Yung kanyang karburador kasi talagang meron na talaga siyang ano, tawag dito, diferensya. Pero at least umandar na siya guys, no? Pwede na siyang tumakbo. Yan. Yung tambutso naman niya, mayroong konting singaw. So ito naman mga ilaw niya dito ay umiilaw na din. Oops. So ito guys, oh, medyo alanganin pa yung andar ng karburador niya talaga. Pero ayos na. Tapos pakita ko lang sa inyo yung signal light na gumagana na siya. Dahil nung una ay wala talagang gana-gana ito. Hindi gumagana yung mga ilaw dito, pero napagana ko na yung ilaw niya. Yan. So pakita ko lang sa inyo na gumagana na talaga yung mga ilaw. Yan. Yung ilaw na gumagana na. Kung makikita nyo yung nakaraang video natin na yung mga wirings niya ay talagang waskag ang kahimtang. Pero ngayon, gumagana na. Ayan. Signal light.
Yan yung signal light hazard niya. Ito, gumagana. And dito sa harap, sa baba, gumagana. Yung headlight, gumagana din yan. Sa likod. Yan, gumagana yan. Right? So, pakita ko lang sa inyo yung tambutso na walang usok-usok. Medyo kurog-kurog lang, pero wala na siyang usok. At meron siyang indication na yung may tubig na lumalabas. Oh. So, maganda yung ating pagka-overhaul guys. Na ano din, nasa lagmaan. <laughs> Para makita ninyo na talagang tumatakbo na to. Try ko munang i-abante at i-atras. So, abante atras. Kita ba ninyo guys? Yung kanya lang, ang tawag dito ay restoration na kasi kung makikita nyo talagang maskag pa yung kahimtang ng mga ano niya. Pero ang importante ay mapagana natin ang makina at try natin patakbuhin. Ito yung handbrake. Release handbrake. Primera, permera. Op, op. So ayan guys, tumatakbo na siya. Medyo kurog-kurog lang talaga yung kahimtang. Brake. Op. Iba yung brake niya. May push. Lipat tayo sa reverse. Yan. Reverse. Oh, patay. Start agad. Hindi ko pa kasi kabisado yung timing ng clutch. Ayan. Timing ko na. Reverse. Alright. Alright. <laughs> Ayan na. Nakatakbo na si 6 valve. <laughs> Abante. Yeah.
May naglagiti-lagiti. <laughs> Ayos na. Brake. Neutral. Alright. Ayos no. Takbo, takbo no. Reverse, konti. Ayan. Banti konti. Plaster natin. Op, brake. Neutral. Ayan. Woohoo! Hey guys, what's up? Yan, so bale continuous ito or continuation ito sa vlog natin kaninang umaga, no? So bale ang ginawa ko ngayon ay inayos ko lang muna yung wirings, no, ng kanyang taillight. So kakatapos ko lang at yan, no, sobrang dumi ng aking mukha, yung aking kamay, ayan. So ito, tapos ko lang mag-wiring guys. And pakita ko lang sa inyo, hindi na ako nakapag-video kanina dahil medyo busy. Yan. So yan yung mga panit-panit. <laughs> So ang ginawa ko pala ay winiringan ko or pinagana ko tong mabuti yung ilaw niya sa likod kasi walang brake light. So ang ginawa ko ay hinanapan ko siya ng paraan, no. So ito, meron siyang switch dito sa ilalim. At ang ginawa ko ay hinanapan ko ng bagong linya. Tapos nilagyan ko ng itong yung bagong wire. Dinugtong ko dyan. Tapos itong switch naman niya ay ayos naman. So ang nangyari lang ay naputol, no. Yan. So medyo haggard tayo ngayon. So try ko sa inyo pakita yung ginawa ko. Yan. So lagay ko tong camera dito sa likod para makita lang ninyo na gumagana na talaga siya guys, no? So ayan, lagay ko dyan dito yung camera tapos papaandarin ko para marinig din ninyo na umaandar talaga ito.
So yan guys. So nakita naman ninyo na gumagana na talaga lahat, no? Yung aking ginawa kanina. So yan, no? Napaka-haggard. Hindi na ako nakapag-video kanina, no? Yan, so ito na talaga guys. Final na talaga to. Ito na yung final vlog. Yan, umaandar na. So ito yung ano guys, dashboard ng 6 valve. Yan. Yung headlight naman ito guys, gumagana din ha. Kakalain nyo hindi yun gumagana. Gumagana tong headlight dito. Yan. So dati kasi walang gumagana dito na ilaw. Yan, gumagana yan, high and low. So ito naman papalitan kasi walang cover. Yung di lang gumagana dito guys ay wiper. Ito wiper. Wala kasing ano dito. Naputol. Ayan. Putol yung switch, tawag dyan. So walang wiper at saka horn. Wala din. Yan. So much for that. So yun guys, ayos na. Makakatakbo na itong multicab at magagamit na ng may-ari ni Uncle. So wala kasi si Uncle kasi busy. Busy din sa kanyang sideline. So kaya ako lang talaga yung gumagawa dito. Yan. Right. Haggard ng mukha, oh. So hanggang dito na lang guys. So outro tayo ulit. So maraming maraming salamat sa panonood ninyo and see you in my next vlog. So siguro wala pa tayong DIY. Kasi first time natin mag-overhaul sa 6 valve. Ayos naman.
Na tsambahan. <laughs> At talagang maganda na. So, tawag dito ay restoration, final restoration of F5A 6 valve na multicab. Ayan, so this is LmarkzPh signing off. Bye-bye! Test drive. Test drive, test drive. Siga ng reverse, oh. Lubag bagol. Hey, gay. Lalom-lalom no yung brake no? Ay, hadlok ko mo testing. <laughs>
Wala ni fluid.
Ah, ko'y fluid daghan na to.
Ha?
Ako'y fluid daghan are. Ah, bag bleeding, bleedinganan lagi na. Okay. Ah, umiya nag-brake oy. Atras. Ha? Atras gamay. Ah, brake naman di ay. Ah, brake fluid lagi di ito. Nani leaking ba? Ah. Sting na. Ano daw? Ah, oo.
Hindi, fluid na lagi.
Kulang gid ang hangin kol, takilid.
Wala gamay hangin no. Ah, murag maoro ba?
Kulang gamay. Ang danian tiyan man na oh. Diri wala. Bye-bye multicab.
Ugangan na bon.
<laughs> Okay ra. Bye-bye multicab. <laughs> Goodbye. Ayos na. Bye-bye na. Multicab. Ayos na yung takbo at pauli-uli na. Bye-bye.